Hi guys! For today's video, samahan niyo kung kuhanin o kunin natin yung itlog dito sa ating inahin. Ayan. So yung ating inahin is madami kasing itlog kasi madami silang nangingitlog diyan. So bali naglilimlim na siya. So hindi naman agad, hindi naman lahat yan mapipisa. Kaya lalagay natin sa incubator yung iba. Kasi yung iba hindi naglilimlim yung ating ibang inahin, ano. So ayan, kita nyo. So ayan. So, ganyan kadami yung kanyang nililimliman. So, ganyan kadami guys. So, bali, kuhanin natin yung iba para ilipat natin sa incubator para lahat naman pisa. Kasi nga, fertile egg naman lahat yan. So, kasi yung iba nating inahin, kasi yung ibang Harvard o mix ng Harvard is hindi kasi naglilimlim yun. Kaya, sayang din naman yung itlog na hindi mahalo o hindi niya mahalo na maigi at hindi mapisa, diga. Kaya ilagay natin sa incubator kasi may nakalagay naman din doon at naka-on naman din yun. Di sayang din naman. Kahit papaano is mapisa naman yung itlog dahil mas maganda ang klima ngayon. So ayan, kukuhanin ko na. So, bali magtira lang tayo ng ilang piraso. Yung kaya niyang haluin o yung malilimliman. So, ayan na guys. So, ayan. So, ito na. So, nagtira lang tayo na 6 na piraso. Ano, para pag nagpisa na siya is maaalagaan niyang maigi. So, ito. So, ayan na ang ating itlog. So, ilalagay natin ngayon sa incubator para is mapisa ng maigi. Ayan. Yan lang guys. Thanks. Babush!